Si Doraemon ay kinagiliwan ng maraming henerasyon. Ngunit sa likod ng kanyang mga ngiti at makabagong kagamitan, may mga tanong na hindi pa rin nasasagot. Ano nga ba talaga ang tunay na layunin niya? At bakit tila masyadong madilim ang ilang bahagi ng kanyang kwento? Panoorin hanggang dulo upang matuklasan ang nakakagulat na teorya. Pero bago tayo magpatuloy, huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang dokumentaryong sumasaliksik sa madidilim na teorya ng kabataan. Si Doraemon ay isang robotic cat mula sa ika-22 siglo na ipinadala pabalik sa kasalukuyang panahon upang tulungan si Nobita, isang batang kilala sa kanyang kahinaan at kawalang pag-asa sa buhay. Ngunit kung ito ay isa lamang simpleng kwento ng pagkakaibigan, bakit kailangan ng isang nilalang mula sa hinaharap upang baguhin ang kasaysayan ng isang batang ordinaryo? Sa susunod na bahagi, tatalakayin natin ang teoryang nagsasabing ang lahat ng ito ay ilusyon lamang. Ayon sa isang kilalang urban legend sa Japan, ang buong mundo ni Doraemon ay hindi totoo. Ito ay produkto lamang ng imahinasyon ni Nobita habang siya ay nasa koma matapos ang isang malagim na aksidente. Sa teoryang ito, si Doraemon ay hindi isang robot na totoo, kundi isang mental construct, isang paraan ni Nobita upang takasan ang matinding sakit at takot sa realidad. Subalit hindi pa ito ang pinakamasaklap. Sapagkat may isang episode na itinatago umano sa publiko. Isang umano'y banned episode ng Doraemon ang lumaganap online noong dekada 90. Sa nasabing pagtatapos, hindi na muling nagkamalay si Nobita. At si Doraemon ay unti-unting naglaho. Ang mga tagasunod ng teoryang ito ay naniniwala na si Doraemon ay simbolo ng coping mechanism ng isang batang nakakaranas ng matinding depresyon. Bawat gadget, bawat misyon, ay hindi para ayusin ang mundo, kundi upang kontrolin ang sarili niyang isipan. Kung isipin, ang mga pangyayari ay paulit-ulit. Nagkakamali si Nobita, ayusin ni Doraemon. Walang tunay na paglago. Isang masinsinang siklo ng pagkakulong sa pantasya. At sa pagtatapos ng dokumentaryong ito, may isa pang tanong tayong dapat sagutin. Ang Doraemon na nakilala natin ay maaaring hindi ang inaakala nating tagapagligtas. Sa likod ng kanyang mga ngiti, ay maaaring may pahiwatig ng isang katotohanang ayaw nating tanggapin na minsan, ginagamit natin ang pantasya upang takasan ang katotohanang hindi natin kayang harapin. Kung nais mong matuklasan ang iba pang madidilim na teorya sa likod ng mga paborito mong palabas sa kabataan, i-like mo ang video na ito, mag-iwan ng komento sa iyong opinyon, at huwag kalimutang mag-subscribe.